Alam niyo ba na ang pagkubkob sa Marawi o The Siege of Marawi ay ang pinakamahabang urban battle sa kasaysayan ng makabagong Pilipinas? Nagsimula ito noong May 23, 2017 sa pagitan ng Philippine Government Security Forces at ng mga militants na affiliated sa Islamic State or IS, kabilang ang Maute at Abu Sayyaf Salafi Jihadist Groups. Ayon sa Philippine government, nagsimula ang labanan during an offensive in Marawi to capture Isnilon Hapilon, ang leader ng Islamic State's affiliate Abu Sayyaf Group. Ang madugong labanan ay sumabog nung ang puwersa ni Hapilon ay nagsimulang paputukan ang puwersa ng army at police teams. Sinalakay ng Maute Group militants ang Camp Ranao at inokupahan ang ilang gusali ng lungsod kabilang ang Marawi City Hall, Mindanao State University, Hospital, City Jail, St. Mary Cathedral at iba pa. The militants also took a priest and several churchgoers hostages. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ilan sa mga terorista ay immigrant ng Pilipinas at naninirahan na dito sa mahabang panahon. Sila din ang mga grupong sumusuporta sa Maute Group sa Marawi. Noong October 17, 2017, ang araw kung kailan napatay ng puwersa ng gobyerno ang mga militant leaders na sina Omar Maute at Isnilon Hapilon, idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte na ang Marawi ay malaya na sa kamay ng mga terorista.